Sa mga pangunahing balita, ilegal na droga at hindi lisensyadong baril nasamsam sa isang tricycle driver sa Kawayan, Masbate. Dalawang lalaki arestado sa illegal logging operation sa Baao, Camarines Sur. Abandonadong coco lumbers na recovery sa bayan ng Presentasyon. Pagnanakaw ng isang lalaki sa isang LPG store sa Naga City nahuli-cam. 19 anyos arestado sa kasong statutory rape. SDO Legazpi City 80% ng handa para sa Palarong Bicol 2025. At ilang coastal waters ng Bicol ligtas na mula sa red tide toxins.
Magandang gabi! Narito na ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong araw, ika-20 ng Marso, taong kasalukuyan. Arestado ang isang tricycle driver sa ikinasang search warrant operation sa Kawayan, Masbate. Na-recover din sa posisyon niya ang isang hindi lisensyadong baril. Narito ang buong detalye. Hindi na nakapalagpas sa mga otoridad ang isang lalaki matapos makumpiskahan ng ilegal na droga sa isinagawang search warrant operation sa Barangay Poblacion, Kawayan, Masbate nitong linggo, Marso 16. Kinilala ang akusado na si alias Junjun, 35 anyos, residente ng nasabing lugar at itinuturing na isang street-level individual. Narecover sa operasyon ang 35 sachets ng hinihinalang shabu na may kabuuang timbang na 19 gramo at tinatayang nagkakahalaga ng 129,000 pesos. Nasamsam din sa sospek ang iba pang drug paraphernalia at isang improvised na baril, bala at magazine.
Wala, kapag dating po natin, parang nabigla siya then nang pinas siya ng search warrant based sa nag-cooperate naman po siya. Taon po kasi, ma'am, no, during pagka search warrant sa pag-interview rin sa kanya nito, nasa custodial investigation natin, kababagsak lang daw talaga sa kanya ng item supplier niya. And then ito nga yun, ma'am, conduct namin follow-up na rin na kung sino yung mga support.
Naging matagumpay ang operasyon dahil naman sa pinagsanib na puwersa ng Cauayan MPS at iba pang law enforcement units.
Pag may mga information po tayo with regards sa illegal na droga, lalong-lalo na talaga illegal na droga po is maaari po kayo makipag-coordinate dito sa aming tanggapan dito sa Cauayan Municipal Police Station or tumawag po sa aming mga hotlines. So bukas po ang aming tanggapan para mag-entertain ng mga ganitong information para at least masugpo natin yung mga illegal dito sa Cauayan, lalong-lalo na po itong illegal na droga. At saka sa mga nag-i-involve rin po sa illegal na droga o sa illegal na gawain, ang Cauayan MPS po ay patuloy na magsasagawa ng mga law enforcement operation upang masugpo itong mga illegal dito sa bayan natin.
Nasa kustodiya pa ng Cauayan MPS ang sospek na naharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at paglabag sa COMELEC Gun Ban. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Sa Baao, Camarines Sur, arestado rin ang dalawang lalaki dahil sa iligal na pagtotroso. Ilang abandonadong coco lumbers rin ang na-recover sa bayan ng Presentasyon, Camarines Sur. May report si Rose Belista.
Arestado ang dalawang lalaki matapos na maaktuhan na nagsasagawa ng illegal logging operation sa Liboton Street, Barangay Buluang, Baao, Camarines Sur, alas 6 ng gabi nito lamang Martes. Kinilala ang mga sospek na isang 35 at 45 anyos na lalaki na kapwa-residente ng naturang bayan. Nakuha sa posisyon nila ang isang unit ng chainsaw, 23 piraso ng mahogany logs, 15 pirasong flitches ng mahogany lumber na walang kaukulang dokumento.
Ay silang dalawa ay nahuli in the act at in possession ng isang unit ng chainsaw at 23 na piraso ng mahogany logs.
Samantala, 12 pirasong abandonadong coco lumber ang narecover naman ng mga kapulisan sa Barangay Ayugo, Presentacion, Camarines Sur, hapon nitong Martes. Batay sa report, natagpuan ang mga coco lumber sa isinagawang integrity monitoring ng Presentacion PNP. Naniniwala si Police Corporal Dennis Bailon na nakatakdang ibenta ang mga ito ng mga hindi pa nakikilalang sospek.
Nag-aarog po sinda kayan para maging pong kwarta.
Sa ngayon, patuloy pa rin ang ginagawang investigasyon ng kapulisan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
Nahuli-cam ang ginawang pagnanakaw ng isang lalaki sa isang LPG store sa Naga City. Patuloy pa rin ang paghahanap sa sospek na agad na nakilala. Nagbabalik si Rose Belista.
Sa CCTV footage, makikita ang pagpasok ng isang lalaki at ang pagtangay nito sa isang bag sa loob ng isang tindahan ng LPG sa Barangay Liboton, Naga City, alas 9 ng umaga kahapon. Matapos ang pagtangay, pasimpleng lumabas ng tindahan ang sospek at sumakay sa isang motorsiklo. Agad naman na nakilala ng mga otoridad ang sospek na si alias Janjan, 31 anyos, may kinakasama at residente ng Barangay Triangulo, parehong lungsod. Pagmamay-ari naman ang ninakaw na bag ng biktimang si alias Mary Ann, 35 anyos, kahera ng nasabing LPG store at residente ng San Jose Milaor, Camarines Sur. Natangay ng sospek ang mga importanteng dokumento tulad ng mga ID at ATM card ng biktima at cash na nagkakahalagang 14,000.
ATM cards ng iba't ibang bangko at yung ibang personal na gamit tulad ng national ID, PIN ID, at yung mga card ng sa mga mall, yung sa grocery mall. So meron ding karamihan po dito mga ATM card.
Sa impormasyon, hindi ito ang unang record ng sospek sa kasong pagnanakaw. Sa katunayan, sa loob ng 6 na taon, 6 na insidente ng pagnanakaw din ang kinasasangkutan nito.
Itong suspect ay marami ng record ito na kinasasangkutan na tulad din ng insidente kahapon na pagnanakaw o kaya salisi. Ito po ay nahuli na nakailang ulit sa loob ng 6 na taon. So ito po ay may kaso na ng 6 na pagnanakaw din. Subalit ito po ay nakakalabas dahil na din sa mababa lang din kasi ang sentensya.
Sa ngayon, patuloy pang pinaghahanap ng PNP ang sospek. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
19 anyos arestado sa kasong statutory rape at SDO Legazpi City 80% ng handa para sa Palarong Bicol 2025. Yan at iba pang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV.
Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan ta kaipuhan, ki tabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtao ki scholarship sa mga aki na nangangaipuhan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang hermano ng bawat Bicolano, ang Muya Akong Party List may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota.
Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo?
Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad.
Gagawin ko ang lahat para magbayad sila.
Cut!
Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star?
Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa.
Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan?
Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! <laughs>
Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid.
Lito, Lito Lapid.
Dumanas ka man ng hirap, lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo.
Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad.
Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid!
Presyo ng bilihin, mabababa sagana ang pagkain kung walang saking.
Trabaho at tulong ang kanyang sinusulong, siya ay may solusyon, subok na ng panahon.
39!
Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kan kalikasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, Ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Natunto ng tracker team ng Ragay Municipal Police Station ang isang 19 anyos na lalaki na sospek sa pangahalay. Isang minor de edad sa Antipolo City, Rizal ang ginahasa umano ng sospek. May report si May Encinares.
Arestado ang isang 19 anyos na lalaki dahil sa kasong statutory rape. Nahuli ang suspect sa Zone 5, Barangay F. Simeon, Ragay, Camarines Sur kahapon ng umaga. Kinilala ang suspect na si John, hindi niya tunay na pangalan, walang trabaho at residente ng nasabing lugar. Ayon sa Ragay MPS, nagawa ng suspect ang pang-aabusong sexual sa isang menor de edad sa lungsod ng Antipolo kung saan natuntun siya ng tracker team sa kanya mismong bahay sa F. Simeon.
Based on the monitoring and yun nga, ma'am, intel gathering, kahapon po, kumbaga positively po na Kwan na po ito, na-identify, nakita sa area at ito na nga po, in-implement na po namin yung warrant laban sa kanya.
Naaresto ang suspect sa bisa ng warrant of arrest na ipinalabas ni Honorable Judge Joel Bantasa ng RTC Branch 74, 4th Judicial Region, Antipolo City, Rizal noong January 31, 2024.
Kasi po ito po ay kwan lang po ito na nakuha po namin ito doon po sa na sinasabi pong e-warrant. Ano po, yung e-warrant po kasi ngayon, kahit po sa ang police station, pag ito po ay pinag-upload ng court, ito po ay makikita namin.
Sa ngayon, nasa kustodiya pa ng Ragay MPS ang suspect para sa kaukulang disposisyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.
Rockfall event at iba pang aktibidad naitala sa Bulkang Mayon. Alert Level 1 nananatili ayon sa PHIVOLCS. May report si Danica Garcia.
Kinumpirma ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS na nagkaroon ng isang rockfall event sa Bulkang Mayon sa pinakahuling ulat ngayong araw. Ayon sa PHIVOLCS, nasa 472 tonelada kada araw mula March 14, 2025 ang ibinugang sulfur dioxide ng bulkan. Nagkaroon rin ng katamtamang pagsingaw o plume na napadpad sa kanluran at kanluran hilagang kanluran at panandaliang pamamaga. Sa kabila nito, nanatili pa rin sa Alert Level 1 ang bulkan.
So far, naka-alert level 1 pa rin ang Mayon Volcano dahil na rin sa ganyan, may mga pailan-ilan na rockfall events, mga 0 to 1 rockfall per day nakaka-record tayo. And of course, yung pamamaga ng bulkan, merong mga portion ng bulkan na may nag-inflate, may nagde-deflate. Hindi pa siya talaga totally deflated. Kaya tayo naka-maintain sa alert level 1.
Ipinagbabawal pa rin ang pagpasok sa loob ng 6-kilometer permanent danger zone at ang pagpapalipad ng anumang sasakyang panghimpapawid sa ibabaw ng bulkan.
Ayun, unang-una, syempre, nirerekomenda namin ang pag-iwas sa pagpasok sa loob ng 6-kilometer permanent danger zone at pag-ingat din sa mga biglaang pagkakaroon ng phreatic eruption at mga rockfall events. And of course, kapag ka maulan, maging vigilant sa lahar, lalong-lalo na yung mga residente na nakatira malalapit sa mga river channel.
Patuloy na pinapayuhan ng mga residente sa palibot ng bulkan na maging alerto at sumunod sa mga abiso ng mga otoridad. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
80% ng handa para sa Palarong Bicol 2025 ang Legazpi City Schools Division Office. Pakikipag-ugnayan sa iba't ibang opisina at ahensya para sa tagumpay ng aktibidad nagpapatuloy. May report si Danica Garcia.
Iniulat ng Legazpi City Schools Division Office na 80% na silang handa para sa Palarong Bicol 2025 na gaganapin sa lungsod ng Legazpi ngayong Marso. Ayon kay SDO Legazpi Sports Coordinator Francisco Dexter Sison, malapit na nilang matapos ang mga paghahanda sa mga pasilidad tulad ng billeting schools playing venues. Aniya pa, nakikipag-ugnayan na rin sila sa iba't ibang partner agencies at offices. Kasama sa mga ito ang opisina ng Legazpi City Water District at Bureau of Fire Protection Legazpi para sa supply ng tubig at sa Albay Electric Cooperative para sa maayos na supply ng kuryente.
Unang-unang papasalamat po kami, lalong-lalo na sa mga magulang. Kung walang mga magulang, wala pong atleta. Yan po ang katotohanan niyan. Pangalawa, sa lahat ng tumutulong, multisectoral po, mayroon tayong tinatawag na IMT dito, activated po siya. Multisectoral po ang representation doon para iisa lang po ang galawan. Yung mga nabanggit kong agency kanina, kasama po natin yan. Kasama pati ang City Health, kasama po natin yan. Lahat po, ano po ito, collaborative effort po ang ating Palarong Bicol para sa ikakatagumpay ng Palarong Bicol. Susunod po, malaking pasalamat po namin sa LGU, sa LGU ng Legazpi, sa suportang binigay po sa amin.
Nakipag-ugnayan din umano sila sa Philippine National Police at Public Safety Office para sa seguridad ng mga delegado at sa Department of Health Office para sa kinakailangang medical assistance.
As of now po, nagkaroon kami kanina lang, katatapos lang namin ng yung pinaka-last na meeting, coordination meeting. May mga security plan na po yan, lahat na po ng kapulisan, mayroon na po, instructed na ata ng leadership ng ating kapulisan. Noong mga unang araw nga po, si RD Dizon, si General Dizon mismo po nag-a-attend. At sa bilang po namin, naabutin sila ng halos 215 kapulisan po dito sa buong Legazpi. So, pati po mga barangay, pati mga barangay, punong barangay, kasama po natin, na meeting po natin. Kasi hindi lang naman po yan maglalakad-lakad sa billeting center nila kung sa downtown Legazpi City, City proper, kundi may mga tendency po na pupunta yan kung saan-saan, may mga side trip ang iba dyan. So at least aware po pati mga barangay na kailangan ng assistance nila kasi at the end of the day, kailangan nating mairaos ng maayos at matiwasay ang ating Palarong Bicol.
Samantala, 25 school districts mula sa 15 munisipalidad ang kalahok sa palaro na gaganapin sa Marso 23. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Bagong power transformer sa Barangay Tinago, Camalig na-energize na. At ilang coastal waters ng Bicol, ligtas na mula sa red tide toxins. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Ako Bicol Online TV.
Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan ta kaipuhan ki tabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtao ki scholarship sa mga aki na nangangaipuhan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ning Eddie Garcia Law. Bilang hermano ng bawat Bicolano, ang Muya Akong Party List may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota.
Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo?
Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad.
Gagawin ko ang lahat para magbayad sila.
Cut!
Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star?
Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa.
Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan?
Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na!
<laughs> Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid.
Lito, Lito Lapid.
Dumanas ka man ng hirap, lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo.
Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad.
Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid!
Presyo ng bilihin, mabababa sa ganang pagkain kung walang saking.
Trabaho at tulong ang kanyang sinusulong, siya ay may solusyon, subok na ng panahon.
Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kan kalikasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, Ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Na-energize na kahapon ang bagong power transformer ng Albay Electric Cooperative sa pakikipagtulungan ng Ako Bicol Party List sa Barangay Tinago sa bayan ng Camalig. Mahigit 60 kabahayan ang tinatayang makikinabang dito. May report si May Encinares.
Higit sa 60 kabahayan sa Barangay Tinago, Camalig, Albay ang nakikinabang na ngayon sa mas malakas at mas maaasahang supply ng kuryente. Isang pagbabago na nagdulot ng malaking ginhawa sa mga residente. Kwento ni Tatay Ostino, ilang appliances na nila ang nasira dahil sa mahina at pabago-bagong boltahe ng kuryente. Kaya malaking bagay para sa kanya na may naitayong bagong transformer sa kanilang lugar na naging posible dahil sa pagtutulungan ng Albay Electric Cooperative at ng Ako Bicol Party List.
Tagal na namin na hinihintay yan ng mga kwan yan, mga project yan na, so dapat malakas ang kwan namin ito para ng kuryente baga. Tapos siya ang nagawa na diyan. Dapat patuloy-tuloy na. Umaasa kami dito na para mapaganda na ang power sa kuryente. Andiyan na, ginagawa na nila.
Kahapon nang i-energize ang naturang transformer. Kaya mula sa dating 140 to 160 volts, tumaas na ito sa 230 to 250 volts. Ayon sa tagapagsalita ng Aleco na si Ange Galero, malaking tulong ito sa mga consumer sa lugar dahil maiiwasan na ang overloading sa kuryente. At masusustain na rin ang kinakailangang boltahe ng 60 kabahayan na nasa itaas na bahagi ng lugar na hindi gaanong nasusuplayan ng tamang boltahe.
Sa 50 kVA po ito ay marami po ang mabibigyan ng supply ng kuryente sa Barangay Tinago. Maiiwasan natin yung isa sa mga major problems ng barangay, yung low voltage, ma'am. With the upgrading of the transformer, mas sufficient na hindi na maiiwasan yung overloading ng ating capacity ng transformer.
Muli naman na nagpaalala ang opisina ng Aleco sa mga consumer na maging responsable sa pagbayad ng kanilang konsumo at mag-ingat sa paggamit ng kuryente upang maiwasan ang anumang insidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares.
Red tide free na ang ilang coastal water ng Bicol Region ayon sa BFAR. Pagkain ng shellfish at iba pang alamang ligtas na rin umano. Narito ang aking report. Ipinahayag ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Bicol na ang lahat ng red tide monitoring areas sa rehiyon ay ligtas na mula sa red tide toxins. Nangangahulugan ito na ang mga shellfish na ani mula sa mga lugar na ito ay ligtas ng kainin. Ayon kay Rowena Briones, tagapagsalita ng BFAR Bicol, mahalaga ang pagsasagawa ng regular na monitoring sa mga red tide areas upang masigurong hindi ito makakarating sa mga mamimili. Aniya, dalawang beses kada buwan ang kanilang ginagawang monitoring at isang beses naman bawat linggo kung mayroong kontaminasyon.
By also identifying yung mga red tide affected areas, magkakaroon tayo ng mga timely interventions, ano, including yung pagpo-prohibit or yung banning ng harvesting, selling, and consumption. Sa ngayon, safe na po na magkonsumo ng mga lahat ng klase ng shellfishes sa buong Bicol.
Kasama sa red tide monitoring areas ng Bicol ay ang Sorsogon Bay, Juag Lagoon sa Matnog, Sorsogon at ang coastal waters ng Milagros at Mandaon sa Masbate. Enero hanggang Pebrero 2025 nang unang maiulat na nagpositibo sa red tide ang karagatan ng Milagros.
Napakahalaga nung pag-regular monitoring na ginagawa ng BFAR Bicol. Ano, just to inform you, BFAR conducts regular monitoring. This means we conduct twice a month na sampling po, ano, to make sure and to mitigate yung occurrence of red tide. By doing this, we are ensuring na we can prevent itong mga seafood-related illnesses kagaya ng mga posible na maka-ingest ng mga paralytic shellfish poisoning or yung PSP na tinatawag natin na maaaring makaharm sa ating mga consumers.
Patuloy rin umanong magbibigay ng update ang opisina ng BFAR Bicol upang masiguro ang kaligtasan ng publiko. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Angeline Dagta. Salamat!